Divider natin. Ayan, lata lang siya ng sardinas. Pero may design siya. Ito yung lalagyan natin sa loob. Dito sa kabila, star. Tapos nakadikit lang siya ng ganyan. Ano to? Maliit na mineral water. Pero isusuplete natin siya mamaya. Okay lang to guys kasi ilalagay naman natin to sa loob. Tapos lalagyan natin ng stopper para hindi siya lumipad. Ito yung sa bukana. Ganyan yung design ko. Star. Para walang backfire. Ayan siya, ganyan. Eto guys, isusuplete na natin yung lata. Ganito ginagawa ko guys. Sa lata para kumapit siya. Bali, ganito na siya. Ngayon, lalagay natin siya sa loob ng PVC. Okay na. Dikit na to. Lalagay natin ng ganito. Ayan siya guys. Ayan na siya. Putol tayo dito ng tubo ng PVC. Ayan na siya guys. Medyo pinahaba natin ng kaunti. Tapos mamaya bubutasan natin to dito. Parang ganito. Ayan na. Nagbutas tayo kanina. Dalawa. Ito guys, divider to, apat. Tapos dito, naglagay din tayo ng panibagong divider. Tatlo. Tapos ito, didikit na lang natin dito. Naipix na natin to. Itong dalawang mahabang tornilyo dito sa ating mga divider. Ito naman guys, i-fix natin tong itong pinakang dulo. Pinaka megaphone niya. Para mas lalong mas umano yung tunog. Ayan. Ayan na siya guys. Yung ating boga.